Hello po, good morning po sa atin lahat. Nandito na naman po si Malou Delos Santos para po magbigay ng reaksyon dito po sa Velvet Box Collection ni Jack at ni Kalingaprab. Ano? At uh, sila nga po ay naghahanda ng shoot para po dito sa billboard. Di ba? Eh, talaga naman ang mga angel at ang gaganda nila na sila na po ang tunay na magkakaroon ng billboard, di ba? Dito sa Velvet Uh, Box Collection po ng ni Kalingaprab at ni Kalingap uh, Jack, no? Uh, nakakatuwa po dahil po uh, ang mga angel po ay nagkaroon ng kanya-kanya pong um, trabaho. Ano po? At uh, sila nga po ay iyan, no? Ang kulit po ni <laughs> Pau Pau. Ako po ay tuwang-tuwa dito kay Pau Pau dahil yung kulit niya ba, napaka-cute. <laughs> At siya po yung parang leader dito sa TikTok na ginagawa nila, no? Panoorin po natin mga kapatid at suportahan natin at uh, yung kung sino po yung may mga gustong magkaroon ng uh, Velvet Box Collection ni Kalingaprab at ni Jack, ay please po puntahan natin sa F B page po ng mag-asawa. Ay talaga nga naman pong napakagaganda po ng kanilang mga koleksyon, ng kanilang mga jewelers na talaga pong mga bagay po dito sa ating mga angel na kahit sino siguro po at mura lang po yan, di ba? <laughs> At uh, ayan nga po mga kapatid, at naghahanda nga po sila ng kanilang photoshoot para sa kanilang uh, velvet uh, box po ng mag-asawa at uh, kanilang pong napakaganda pong imomodel nila, ano? At uh, sana po ay suportahan po natin, di ba? Na, dahil nandiyan tayo sa Kalingap at uh, lalong-lalo na po ang ka, mga angel, Kalingap Angel, at saka may nadagdag na po yan. At ito pong si Queen, napakaganda ni Queen at talatadong uh, half nga na ano siya, half German. At ang taas niya, oh, fourteen years old lang po siya, talagang napakataas niyang bata, ano? At eh, tingnan niyo naman po si Pau Pau na talagang makulit siya. At uh, isa sa mga nagustuhan ko po dyan sa Namkalug, di ba? Pagka makikita mo naman sa mga angel po talaga kung makukulit talaga, lahat naman sila halos po ay makukulit, ano? Uh, nagpansin ko, may napansin po ako dito na talagang ano, abangan po natin at uh, ayan po ay uh, nandyan po yan. At uh, may napansin po akong talagang natural na natural po sa kanya yung pagiging, ah, ano ni Carla dyan. Dahil ako po talaga ay napansin ko po yung kak-, yung masyadong siyang natural na hindi siya nag-iisip na, ay, ito pala ay naka-vlog, makikita lahat po. Yun po ang inangaan ko dito kay Carla at kay Joy, ano? Na uh, talagang uh, very natural po talaga siya. Ayan, inaayos na si Queen. At uh, napakaganda po ni Queen. Pero mas nag-stand sa akin po talaga si Pau Pau na yung kulit na parang julog na ang ganda niya po talaga. Ang kulit niya dahil sabihin man natin na hindi siya kagandahan pero nandoon yung napaka ano ng ganda niya. Yung bang uh, ang lakas ng hatak ataw ng kanyang mukha at uh, talagang yung sinatawag nga ng sex appeal. Pag mayroon ka noon, kahit hindi ka masyadong kagandahan, ang tingin mo talaga sa kanya, hindi nakakasawa na yung bang tinititigan mo siya habang siya nakatawa, nakangiti, na makulit, lalo po siyang makikita mo yung attract ng kanyang muka. Yan si Pau Pau na nakukuha niya yung attention po ng mga ng mga karamihan po na talaga, wow, ang ganda nga ni Pau Pau. Ako po talaga sa patotoo lang, hindi sa ako'y nag, ano, nakita ko po talaga yung, yung paano siya mag-aura, kung paano niya dalhin po yung pagmumodel niya na nakatawa, na lagi pong nakabungis-ngis siya. Gustong-gusto ko po talaga yung mukha ni Pau Pau. Ayan si Joby, na iba rin po ang ganda niya, no? Grabe po, ang Kalingap Angel po talaga, lumabas yung mga natural nilang ganda. At iba-iba po ang ganda nila, no? At mm, dyan po ay i-highlight ko po talaga dyan yung talagang bit na bit ko sa kanila na magaganda pero kakaiba. Tap, di ba tayo po ay may kanya-kanyang mga gusto, di ba? At uh, ang mata natin, may kanya-kanya rin po yan na nagugustuhan at sa, pani, uh, sa palagay natin na yung mga mata natin nagniningning doon sa isang mga model, lahat sila magaganda po mga kapatid, ano? Lahat, uh, wala tayong tulak kabigin dahil iyan po ay mga Kalingap Angel. Pero talaga po, <laughs> ako may gustong-gusto po talaga na doon sa kanilang uh, iminomodel, mayroon ako doon na nagustuhan. Ha? At ipakikita ko po talaga na someday na ako ay buma- nagbalik ng Pilipinas, uh, Diyan tayo po ay makikipag, ah, ano, dahil gusto ko rin po yung mga, yan itong Velvet ah, Box na collection ni Kalingap Rab, na ni Jack. At uh, malali natin, tayo ay isa sa mga ah, extension partner ng Velvet, Velvet ah, Box. <laughs> Ako'y nauutal po mga kapatid. At ayan, si Baby Carla na sobrang ganda niya na, na ayan, ayan si Grace. Tuwang-tuwa din ako diyan kay Grace dahil yan, nakita ko po yung improvement ni Grace na talagang, ayan, ayan si Pau, wow! Tingnan mo ang kulit ni Pau, no? Sobrang ganda. Cute na cute ako sa kanya kahit nung pa na first time siya po na nag nakikita ko na nagbablog na, ay nakukyutan po ako sa kanya talaga. At uh, ayan si Baby Carla. Ayan si Joy na nagsusukat-sukat na sila ng kanilang mga imo-model. Uh, ang ganda po talaga nilang tingnan at ang cute, 'di ba? At iyan po panoorin natin sa vlog ni Kal ano ni Jack Tapia. Ayan, suportahan natin. Uh, at si Buntis na akala mo kahit buntis na po ay ang galing niya pa po din mag-model, ano. Dito po sa ano, i-adjust natin dahil medyo mahaba talaga ito. At uh, kukuha lang tayo ngayon ng mga ano, ambassador. Si Papa Jom at si Jomar, ah, ano, si Edo. Ayan, ang gaganda nila, di ba? Si Kalingap Dan, ayan, si Jack. Na ang akala mo ba si Jack ay hindi buntis? Pag ibinaba mo, wag mong itataas na bundat. <laughs> Sobra. Naamanga talaga ako dito kay Jack talaga. Simulat-simulat po na, na naging mag-asawa sila, nung mag sila pa rin. Umanga po talaga ako dito sa kay Jack na talagang super supportive talaga sila sa dito sa mga Kalingap Angel, no? Ating ate talaga siya, no? At uh, ayan, si Papa Jom na talaga naman super gan, ano, super galing <laughs> na ambassador po. Ayan. Pakinggan muna natin po mga kapatid at titingnan natin kung ano pong sinasabi ni Papa Jom. Mm.
Wala pa?
Mm.
Feeling ko mas, kasi bagay dun sa ano mo, parang mga siga-siga.
Ang galing ni Joby, no? Ang ganda ni Joby. Isa sa mga magaganda na Kalingap Angel. Ayan.
Ibang-iba sila, di ba? Ah, ako'y tuwang-tuwa dito po ay sana po ay suportahan po natin at uh, kung sino ang may gusto, siyempre mag, mag ano lang tayo, mag-message lang sila. Ayan, si Queen. Nasa ano na si Queen. Iba talaga ang ganda ni Queen, ano. Talagang makikita mo yung siya po ay talagang half foreigners, no. Naka. Iba.
Kunwari nakatago sa likod ni David, pero yung mata.
Pero ang mga Pilipina talaga may mga angking kaganda. <laughs> Mga Pinay na ganda. Iyan po ang gustong-gusto talaga po ng mga foreigners. Ayan. Ayan si Edwin.
Sukat-sukat.
Ayan si Joy. Ayan.
Tingnan ko ni Beyonce. Oh!
Hmm? Sexy ni Beyonce, no?
Na naman ang mga tiyan!
Ah, si Papa Eds.
May presyo pa. Sexy naman ang mga ito.
Ang si sexy na. Ah. Ayan si Bibi Carla. Wow, tal- si Bibi Carla talaga po, mga kapatid. Iba ang ganda niya. Gandang-ganda talaga ako sa kanya. Para bang yung kanyang ganda, talagang napaka-innocent, pero sobra ganda ni Bibi uh, Carla. Ayan, no? Tingnan mo. Pag si Carla po ay talagang nag, uh, ano pa, nag bawas ng <laughs>
Sabay tingin ng gusto eh. Sabi niya. Nagtago ako.
ay, nako, Diyos ko po, Bibi Beyonce. Si Joy po talaga yun. Ayan, na tawa lang siya, masaya na, ano, grabe.
Para mag-change. Improvise na ano, dressing.
Ayan, ah. Iba ang tawa ni Queen, ano. Ako talaga dito, alam mo, si Beyonce, si Carla, si Joy, willy-willy po ako dyan dahil ang susweet nila, wow, ang, yan bagay kay Carla talaga. Na itim na yan, sobrang ganda niya, oh. Ang ano niya dyan, payat niya tingnan. Dapat ganyan ang mga suot ni Bibi Carla na fit na talagang ano, ang ganda, wow. Ah! Ang ganda talaga niya, sobra mga promise, ano. Iba ang ganda ni Queen, iba rin ang ganda ni Carla. Pag sa, ano na yan, si Papa Dan. Ah, mga modelo ng Kalingap. Ano po? Sana po ay sana po ay suportahan natin dahil sila po ay malapit na po, magkakaroon po yan ng advertisement po sa T V at billboard. Ayan, grabe po ang shoot, ang photoshoot po nila, no? Nakakatuwa po. At mayroon ako dito po nga aabangan at medyo i-adjust natin at uh, yan nga po ay i-adjust lang natin po dahil iyan po ay, ay wow! Yan na ang inaabangan ko pong uh, kulit. <laughs> Ang galing talaga ni Pau Pau. Sobrang yung kakulitan niya talagang cute. Wow. Ay, ang galing mo, Pau. Diba? Sino ba ang mag-aakala sa Kalingap Angel na may mga ganitong uh, programa? Ano? Ang laki talaga, ang lawak talaga ng uh, pag-iisip ng nitong mag-asawa nito na si Rab at saka ni Jack na pati po yung mga ganito ay naisisingit na nila na someday na magiging hanap buhay natin ito ng mga kababayan natin na gusto pong uh, mag-avail na magkaroon ng negosyo ng kagaya nitong Velvet Box na to. Ay ako pag uwi ko down sa amin sa Pilar, kaya ko po yan i ano, uh, alam naman natin na parang extension. <laughs> Di ah, ay susubukan natin po yan. And, at hindi naman siya kamahalan. Alam mo po ba, sa mga kagaya natin na kagaya nitong Velvet Box, yung mga walang kakayahan bumili ng mga tunay na ginto na para sa mga nag uh, kinikasal, ganun. Pwede po ito na ano, dahil mayroon po yun dyan sa mga ikinakasal, sa mga engage-engage na ganun lang, hindi naman ano, at kung may mga trabaho na, saka sila magbibigay ng talagang tunay, ano. At nakakatuwa po yung may mga ganito. Ako'y gustong-gusto ko po, ang gaganda po. Mm, ito yung gustong-gusto ko po dito ha, i-adjust po natin. Ang ganda ni, Ka, ni Joy, oh. Pag naaayusan po ang mga Kalingap Angel, iba po ang dating. Ayan si Pau Pau, oh. Wow, wow. <laughs> Ang ganda ni Pau Pau. Parang sigang, ano, sigang sosyal. <laughs> Ha? Di ba? Ibang klase si Pau talaga, ah.
Yung chain yan goes live.
Ayan, si Beyonce. Ang, ang cute talaga ni Beyonce. Ang taas niya. Ayan, si Papa Dan.
Marilyn Monroe ko niya.
Cute nila, ah.
Hindi pa nga siya tumingin sa salamin.
Ayan, si Jack. Akala mo hindi buntis, no?
Ibang klase talagang si Jackie, talagang na yung pagiging ate niya dito sa mga Kalingap Angel, talagang nandyan, no? To the support naman na, at eh, tingnan mo naman si Kalingap Rab. Ang gagaling nila, no? Si Papa Jum, kal-, ah, si Ido, si Dan. Grabe po silang mga ambassador, no? Tapos isingit pa dyan si ano, Kalingap Rab. Ayun, parang hindi po sila mga tatay. <laughs> Ayan, oh, si Dan. Galing, oh, wow. Ibang klase talaga ang magpipinsan, oh. Ay, naku, talaga yung nakakatuwa sila. Ang ganda ni Carla talaga, oh. Hmm? Wow, ang taray talaga nila. Si Pau Pau talaga, oh. Ang, <laughs> ang cute talaga ni Pau Pau dyan. Diyan ako eh. Grabe talaga po ang paghanga ko dyan sa bata na yan, na yung kalog. Sobra, sobra po. Wala siyang halong kaartihan. Talaga siya yung pagkumilos po si Pau Pau, makikita mo po yung pagkakalog niya. Ang cute-cute po niyan tingnan. Hindi siya plastic. <laughs> Hindi siya mapagpanggap. <laughs> Ayan, wow. Ganda, oh. Hmm? Grabe talaga si Jack, no? Takpan niyo yung tiyan. Parang dalagang dalaga. <laughs> Wow, si Baby Beyonce, tingnan mo, seryoso. Binagay po yan sa mga kanilang ini-endorse. Ayan. Parang mga tunay na mga modelo talaga sila, no? Mga sanay na sanay na. Ang cute. Hintayin ko yun si Pau Pau. Wow! Tingnan mo nga naman ang mga dating ng mag-asawang to. Wow! Tingnan mo. Galing ni Pau. Ang cute. <laughs> Ayan ang tunay na mag-agom. Grabe po, ano? Wow! Nice! Tingnan mo, ibang-iba talaga ang ganda ni Carla. At saka yung minumodel niya, bagay na bagay sa kanya. Gustong-gusto ko po yun. Ayan naman si Dan si Joy. <laughs> Ang puti ni, ano, ni Joy, no?
Galing nila. <laughs> Ang gagaling nila mag-model. Wow! Talaga si Papa Dan, kay si Joe.
Kasi parang
Ang ganda, no? Sino ba man? Ayan mga kapatid, ay suportahan po natin. Panoorin natin yan sa vlog ni Kalingap Rab at kay Jack. At talaga naman, aliw na aliw po ako. Ito ay pangalawa ko na pong pinanonood. Habang ako'y nagre-reaction, gusto ko po talagang panoorin dahil yung bang nadadala yung ating mga puso na talagang cute ako. Tingnan mo si, si Jack. Ayun na naman si Bibi Rabay. Ang cute ng apo namin. Alam mo, ang cute talaga ni, ano, lalaki si Bibi Rabay na hindi mahiyain sa camera dahil sa ngayon pa nga lang ay talaga pong nakikisayaw na rin siya, nakikipag-TikTok na rin siya kay mami niya at daddy niya, no? Ayan, ang cute. Kamukha ni Rab. <laughs> Ayan mga kapatid, at eh, ti- inahanap ko po yung ginagawa po ni Joy kasi ni Carla. May hinahanap po ako yung si Carla at si Joy na ito talaga napaka-natural nilang ginagawa. At ah, iyan po ay, ayan. Ang cute nila diyan, nagtitiktok, pero mas may hinahanap po ako na talagang ginagawa nung dalawa. Wala na eh, hindi ko makita po. Pa, pero panoorin nyo na lang po na ito nga po si ah, Carla at saka si Joy, yung ah, sa vlog ni Jack na nagbubunutan po <laughs> ng kilikili. Yung binubunot yung balahibo ni Carla ni Joy. Doon po napaka very natural talaga nila na ah, pakialam ko sa inyo. Ah, basta ako'y magpapabunot ng kilikili, di ba? Yun ay tuwang-tuwa po ako doon kay Baby Carla na talagang napaka-natural niya na wala bang halong kaplastikan, kung ano lang po yung naipapakita niya, doon lang po yun. Kaya mga kapatid, ito ah, si Jack Tafia, suportahan po natin dahil saga na napaka-cute talaga nila na siya po yung pinakaate na talaga po nandyan siya para ah, laging nakasuporta po dito sa mga Kalingap Angel. Ayan, mga kapatid, suporta na lang tayo kila Kuya Val Santos Matubang, ah, kay Jackie po at kay Kalingap Rab, tulungan po natin dahil po sila po yung talagang nakakatulong. Grabe, promise po ako ay, kaya po ako ay tuwang-tuwa dito sa Kalingap dahil nandiyan po yung talagang pagtulong. May narinig nga po ako sa TikTok na, na kung tumulong man tayo, yung kusang loob natin na hindi tayo maghahanap ng kapalit. At kung tayo po ay tutulong na kunwari ay kaplastikan lang naman, ay wag na po tayong tumulong. Ano po? At uh, dito nga po ay sana po ay tuloy-tuloy lang at sabi nga po ay kung tayo po ay magi-sponsor o tumutulong, kusang loob, wag nang natin. At yun po ay kailangan po yan lagi natin i-consider sila Kuya Val Santos Matubang, uh, Kalingap Rab at Edna. Uh, sana po ay wag tayong makalimot na hindi natin po i-consider po dito si Kuya Val at uh, Kalingap Rab kung tayo po ay tutulong. Wag tayo pong magdadirect basta-basta po sa mga beneficiary. Ano po? Dahil hindi na paglabag na po yan sa, ano yun, sa respeto. Yung respeto po natin dito sa kila Kuya Val at kay Kalingap Rab, sana po ay panatiliin natin pong mga kapatid na kung tayo man po ay magi-sponsor o tutulong, kailangan po natin uh, kila Kuya Val Santos Matubang. Hindi tayo basta-bastang magdedirekta o kung kani-kanino natin dahil nandiyan po ang Kuya Val at Kalingap Rab. Kung sinabi ni Kuya Val o Kalingap Rab, o sige doon nyo na lang, okay yun. Pero kung walang sinasabi si Kuya Val, doon na lang po tayo, i-direct natin personally si Kuya Val, di ba? O kagaya, alam nyo po sa totoo lang, mga kapatid, dito po sa larangan sa Kalingap, pag tayo po ay tumulong, ibigay natin ang tulong natin kung sino po dyan yung founder, di ba? Uh, dahil dito kinikilala natin talaga po, simula't simulat, ang founder lang po ng Kalingap ay si Kuya Val, di ba? Kaya po, yung respeto natin dito sa Kalingap, wag natin po yan aalisin, wag natin pong kakalimutan dahil po si Kuya Val lang talaga dito ang ating rinirespeto at Kalingap Rab, Ate Edna, lagi po natin yan maalala. Ano po mga kapatid, hanggang dito na lang po mga kapatid at uh, sa mga viewers na nagmamahal kay Malou Delos Santos, thank you so much uh, sa Team Kalingap, uh, One Family, One Kalingap, at uh, suportahan po natin itong Velvet, uh, Velvet Box Collection ni Kalingap Rab at ni Jack.
Ah, at ang mga love team po, ang Danjoy, ah, Edpau, ah, Jomcar, Edsy, ah, Mel, Melbrad, ah, Sidros. Ayan po, patuloy po natin yan suportahan at iba pa pong mga Kalingap Angel para po masaya, no? Marami pong salamat. Thank you so much. Bye-bye. We love you.